Gusto mo ba ng mutya, kaibigan? Subalit hirap kang makakuha. Ayaw mo naman bumili dahil nga eh baka ikaw eh mapeke. So naari mga kaibigan, bibigyan ko kayo ng tips paano makakuha ng mutya, ano. Pero bago tayo magpatuloy mga kaibigan, kung kayo ay bago lang din sa aking munting channel at hindi pa nakasubscribe, ay pindutin nyo na ang subscribe button at notification bell para isa rin kayo sa unang makakapanood kapag mayroon akong bagong upload. So ayun na nga, alam niyo ka na madali lang, madali lang makita ng mutya na. Yan ay kung kayo ay bibigyan, ano, bibigyan ng kalikasan. Pero ang the best time kung kayo ay maghahanap ng mutya, ano rin tip, ano, eh, pagkatapos ng masaganang patak ng ulan. Iyon gang halimbawa eh bumagyo, ah, mga ilang araw na maulan. Pagkatapos nun ay gaganda na ang panahon. Yon ang the best time upang kayo ay makakita o makahanap ng minimithi ninyong mutya. So maaari kayong makita niyan sa mga kabundukan, sa ilalim ng puno ng mga prutas, maging sa ilog, sapagkat ang ibang lupa at mga bato eh inaagos o inaanod papunta sa ilog, at ganoon din sa karagatan. So sila nga ay lumilitaw pagkatapos ng masaganang ulan. Umiibabaw sila sa lupa. Kaya naman kapag ikaw ay may nakitang kakaibang bato na tila ay umaakit ng paningin mo at ikaw ay hangang-hanga dito o amazed na amazed ka, nako eh kunin mo. At baka iyan ay isa na sa mutya na hinahanap mo. So bawat mutya ay iba't iba ang galing na kayang ibigay sa iyo. Ang iba ay pang-proteksyon, ang iba ay pampaswerte. So pag sinabing pampaswerte, madaming klase, ano? Pampaswerte sa pag-ibig, pampaswerte sa pera, pampaswerte sa negosyo, at pampaswerte sa pamumuhay habang buhay. Mayroon naman mga mutya na ang hatid ay proteksyon sa paglalakbay, proteksyon sa barilan, tagaliwas o kaya naman eh kabal. Meron ding mutya na lagpasan, iyong gang lagpasan ang galit kung may magagalit sa iyo. Subalit lagpas din naman agad ang pera sa kamay mo. Meron ding mutya upang ikaw eh matagal mamatay. Meron din namang mutya na kapag nilunok mo, ikaw eh magiging aswang. So marami pang kakayanan ang bawat mutya na maibibigay sa iyo.
At ikaw na rin ang makakatuklas nito. At iyon nga ang the best na time upang ikaw ay makakita ng mutya. Hanggang sa muli, good luck, God bless, at ingat ho kayo palagi.